May mga pag-aaral pa na okay lang basahin din yung medyas, pero saka na yun kasi bago pa lang si bro. Ayan, ngayon tapos ka na bro, at may binabanggit yan ng ano na asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan.
Okay.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay may tuturuan tayo, isang balik Islam. Bro, anong pangalan mo bro?
Dani.
Si Bro Rani, ang pinili niya pangalan sa Islam ay Ali.
Dani.
Yan.
Ali.
Tuturuan natin siya kung paano magwudu bro. Ganito ang tamang pagwudu. Yan, buhayin mo yung uh, tubig. Kapag wala ka sa C R bro, sabihin mo, basahin mo yung kamay mo, sabihin mo Bismillah. Yan.
Bismillah.
Yan ang unang mong babasahin. Ngayon, kapag binasa mo na yung kamay mo, nang basang-basa na yung mga gilid-gilid din, talang basa na ngayon, mag, ano ka, magmumog ka bro ng tatlong beses.
Okay.
Magmumog ka tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. Tapos magsingap ka ng tubig bro, yung sa ilong tatlong beses din, gano'n.
Ah, okay.
Ganon, tatlong beses. Tatlong beses na ano. Singap mo sa ilong mo, sa ilong. Huwag mo pasok masyado, sige. Isinga mo, isinga mo. Yan, siya pa. Tatlong beses. Dalawa. Yan, tatlo. Pagkasaya, hugasan mo yung mukha mo bro. Tatlong beses din, yan. Tatlong beses. Tapos, pagka hugas mo lang sa mukha mo, ngayon, ipahid mo sa ganito bro. Yo. Lagay mo yung kamay mo sa ganito sa ulo. Ayun, hanggang, hanggang pupunta sa may batok.
Oo. Ah.
Yan, sige, himas lang. Huwag mong basahin ng tubig masyado. Yan, himas lang. Tatlo, tat, huwag mong basahin ng masyado.
Okay.
Yan, himas lang hanggang sa batok. Hanggang dito. Hanggang dyan.
Okay.
Sige, sige, hanggang dyan.
Ganyan.
Tatlong beses yan.
Okay.
Pagkatapos niyan, ipag dalawang, dalawang kamay yan, okay na yan. Okay, masyadong basang-basa.
Oh, okay.
Huwag mo masyadong basahin. Ngayon, kalikutin mo yung tainga mo ng ano, tatlong beses.
Okay.
Yan, kalikot. Yan. Tatlong, yan. Ngayon, after nandyan, sa kamay na bro. Itong kamay na.
Okay. Ganyan?
Basahin mo yan. Hanggang siko bro.
Oh, sige.
Yan. Hugasan mo talaga siya. Hugas. Hanggang siko. Si bro ay isang balik Islam. Tinuturuan ko kung paano magwudu. Yan. Hanggang siko. Hanggang dito. Yan. Siko na ito. Kailangan mabasa yan. Yan. After mabasa na yan, ngayon ang sunod na bro, sa paa na. Paa. Unahin mo ang kanan, kanan, kanan.
Kanan.
Kanang paa.
Okay. Okay.
Yan. Hanggang bukong-bukong, hanggang dito ang uh, tamang pag ano.
Okay.
Unahin mo muna yung mga dito, yung mga singit-singit para yan ay mabasa. Yung ilalim, hanggang bu- siguraduhin mo mabasa yung bukong-bukong mo ng paa.
Okay.
Ayan, kung alam mong nabasa na yung bukong-bukong hanggang sa mga gilid, yung kabila naman. Una lagi bro, ang huhugasan is kanan.
Kanan na. Okay.
Laging kanan. Pagkakain, kanan din.
Shukran, shukran.
Ayan. At inshallah ay may mga pag-aaral pa na okay lang basahin din yung medyas, pero saka na yun kasi bago pa lang si bro. Ayan, ngayon tapos ka na bro, at may binabanggit yan ng ano na asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Okay.
Saka mo na yun pag-aralan kapag tapos na yun. Si bro uh, Danny, ang pangalan sa Islam eh.
Asyhadu an la ilaha illallah.
Saka mo na yun anuhin bro.
Asyhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sa Mashallah, sana yun, sa kalakir.
Okay.
Papasa ko sa ito.